Talagang napakinabangan ng Los Angeles Lakers itong si Jake Laravia. Ito ang kanyang ina-average mga boss sa huling tatlong mga laban nila, twenty-one points per game, seven rebounds, two point seven steal, seventy-eight percent na shooting sa field and sixty-six percent sa three-point line. Naalala ko nung kinuha ito ng Los Angeles Lakers bilang pamalit kay Dorian Finney-Smith ay pinagtawanan ng Lakers dito. Pero sa ngayon, aba, sobra-sobra pa sa kontrata nitong si Jake Laravia ang nakukuha ng Los Angeles Lakers. Sa ngayon, sumasahod po ng nasa six million itong si Jake Laravia. At ang sa mga listahan ito mga idol ay mas mataas pa sa kanya. Pero kung ating ikukumpara yung mga performances ay hindi nga po nagkakalayo, pare-pareha lang. Nandyan si Finney-Smith na dinoble pa ang sahod ni Jake Laravia, twelve million. Si Harrison Barnes, nineteen million. Si Johnson, twenty million. Si O G Anunoby, thirty-nine million. Si Mikal Bridges, twenty-four million. Kaya lagpas pa nga ho sa six million value ang nakukuha ng Lakers kay Jake Laravia. Kung sakaling ma-expire po ang kanyang kontrata, aba paniguradong mabibigyan siya ng malaking kontrata, ng malaking pasahod. Samantala, wala pa rin pong Stephen Curry mga boss sa laban ng Denver Nuggets at ang Golden State Warriors. Ayon sa impormasyon galing mismo sa Warriors ay lumubha pa ang lagnat nitong sa Stephen Curry. Pero magandang balita, si Jimmy Butler ay questionable. Ibig sabihin nun ay mayroong mataas na chance na siya ay maglalaro. Samantalang si Draymond Green ay probable, pwedeng maglaro. Importante para sa Golden State Warriors ang kalusugan ni Stephen Curry. Kaya sa ngayon, priority ang kanyang pagpapahinga. Bilang tugon naman sa kanilang mga talo, eto, sina Butler naman and Draymond Green ay to the rescue na at babalik na sa kanilang laban versus Denver Nuggets. Desidido nga ang Nuggets na makabawi sa kanila sapagkat sa kanilang unang tapatan ay natalo po ng Warriors itong Denver Nuggets mga idol. At ayon pa nun kay Stephen Curry, kabilang yon sa kanilang mga malaking panalo sa pagbubukas ng unang linggo ng N B A season. Samantala, magfo-focus itong si Precious Achiuwa sa depensa para sa Kings. Kinuha po siya ng Kings noong uh, nagdaang linggo at ngayon i-waive po ng Kings itong si Isaac Jones, ang kanilang second year center. So marami na nga hong mga firepower offensive player itong Sacramento Kings. Ngayon ang kanilang kailangan ay depensa para mapigilan, mapahina ang execution ng kanilang kalaban. Kaya perfect na perfect itong si Precious Achiuwa. Baka nakalimutan nyo itong si uh, Precious Achiuwa ay isang uh, small ball center. Athletic po ito at uh, high energy ang kanyang maibibigay galing sa bangko. Kung pag-uusapan naman yung pamimisikal, aba, Physical din kung maglaro itong si Achiuwa. Magaling din siyang rebounder at magaling na ball handler mga idol at passer despite sa kanyang kataasan. Ito yung kanilang kailangan mga idol, magaling dumepensa, namimisikal sa kalaban. Perfect na perfect po siya para sa isang team na mayroong DeMar DeRozan, Zach LaVine and Russell Westbrook.